Tortang talong.
Ayan, ang dami ko kinuhang
Oo nga.
Ano, kanin?
hindi na naman pala gagamitin.
Alin?
Yung ano, gaming.
Akin na para hindi na maano itong ano ko.
Oo, okay na nga, akin na nga. Parang
O, kain na, kain na, kain na.
Para hindi na maano itong kutsara.
di na magamit yung kutsara ko. Mamaya na lang sa office.
Oh.
Bili na naman tayo ng turon.
Sarap.
Thank you.
Di ba, te? Kasi may bagoong pa, oh.
Tapos may tapon yung tissue.
Ano yan? Ano yan, Te Ivy?
Mm.
Yung in-order mo.
Adobo. Okay, tamo, may adobo pa.
Di ba sakto?
Ito pa.
Tapos eklog.
Magkaparehas yung order.
Mm. Yung belly nila, belly belly.
Oo, belly.
Ay, masarap yun.
Piling-bili talaga.
Tsaka masarap yung luto.
Bili na ako ng bell. Ate, ate, meron to.
Kinukuha ko yung pera ko sa sarap din natin.
Hindi mo. Sarap yung sinigang sa miso.
Ganito pala. Nasa ano to? Nasa Pure Gold may ganito yung nakahiwa na.
Mm. Mahal nga lang doon.
Ganyan pala pagluto niyan. Sinigang lang din.
Oo.
Sarap yan.
Masarap no?
Sinigang sa miso, masarap.
Masarap sa sinigang sa miso.
Makabili nga ng ganyan.
Adobo.
Sarap ng bagoong na may tinula.
Lola.
Hindi yan. Sinigang.
Yan.
Sarap. Ihalo, paghalo mo, sarap.
Magsabaw tayong isda doon.
Makalimutan mong mainit talaga.
Ganyan oh, maganyan kayo oh. Bili kayo,
Magsigang tayo doon.
Gang sa miso.
dala kayo ng ano kalan na Magdadala daw si ano eh, Kuya Rodolfo eh.
Magdala ka ng pangmiso.
Nang, kalan.
Magdala yun ng kalan.
Kalan, Ano, may style kayo na lagyan yung yelo. Bili kayong ganyan oh.
Hindi, meron na doon uutusan. Kasama ako sa palengke. May motor eh.
Tapos, umiinom kayo, yun, pang ano, higop ng sabaw.
Hindi ako inom.
Weh, yan ka na naman.
Hindi pa siya iinom pag nandun na.
Ay, ako.
Bagay, wala ba kang alak doon? Walang magdadala ng alak.
Adobo, oh. Yo.
Mm.
Magdadala ng alak.
Adobo.
Ano ba tinitimpla sa ganyan?
Pangpaasim lang.
Di miso. Bili ka ng sinigang sa miso.
Tapos,
Wala, walang miso yan. Sinigang lang talaga.
Walang miso. Bili ka ng ano, ng sinigang nor na isda, kamatis, sibuyas, luya.
Kamatis.
Ano ba, ano? Kangkong.
sarap.
Ang lalaki na ng hiwa.
Ayoko ng ano, ayoko ng maliliit.
May maliit.
Wala nga malalaki hiwa niya.
Ati tayo dito, no?
Malalaki hiwa niya.
Minsan ang pangit-pangit ng hiwa nung ano. Huwag mo masyadong liitan. Ginaganon ko yung <laughs> ano.
<laughs>
Kakaya alam mo na.
Oo.
Oh, ako naghati, ikaw kumuha.
Meron pa yan oh.
Ay, okay lang.
Hmm?
Ano gulay?
Ang sabaw.
Sarap ng sabaw.
Ayoko ng balat. Uy, sayang na.
Yung sa mall ka kumain tapos naka-plastic yung pinggan.
Swerte tayo. Yung pinsan ko sa Amerika, pakita niyo sa akin, mga nurse yun, ha.
Sarap ng ulam.
Mo, Tito Ting, oh, sa cup nga lang kami kumakain.
Sa ano yung parang nurse?
Cup lang. Cup. Yung mga nurse. Pero lalaki ng bahay nun.